Sa ating lahat mga ka-idol. So isang maulan naman po. So huwag susuko, umulan man umaraw, dahil yan ay bigay talaga ng ating Panginoon. So saan man tayo naroon, so ingat po. Lalo na dalawa lang ang mga gulong dyan o kahit ang apat na gulong. So ingat lang at madulas po, dahan-dahan lang po. Higit sa lahat ay dahil may nag-aabang sa atin at pag-uwi sa ating bahay at siyempre ang ating mahal sa buhay natin. Okay? Ingat po tayo sa biyahe mga ka-idol, mga ka-lods. So saan man tayo naroon, so isang mapagpalang umaga sa atin at isang mapagpalang maulan at God bless po dahil ito'y pasasalamat ng mga magsasaka. So sa mga nabahaan dyan, so laban lang, huwag mawala ng pag-asa. Matatapos din ang lahat. So God bless sa atin. So inuulit ko, lalo man naghahanap buhay dyan sa daan, sa mga kalsada. So ingat po dahil madulas po ang daan. So ingat tayo lahat dyan, lalo na tong sa area na ito. So huwag masyadong malakas ang daan, lalo na dalawa lang ang gulong. So kahit ng dalawang gulong o apat na gulong, so ingat po tayo mga ka-idol. Higit sa lahat, magdasal para gabayan tayo sa ating paglalakbay. Okay? At makakarating po tayo sa ating paroroonan. Higit sa lahat, may nagmamahal na naghihintay sa ating may mga bahay. Yan, mga ka-idol. Ingat po tayo. God bless. Thanks for watching mga ka-idol. Salamat. So yun lang po mga ka-idol. Thanks for watching. God bless po.